This is Bad Birds ba? Diba? Ano naman? Ito pa namang nabangga. Sino yun? Sino nabangga?
Yung Christian mo na nag-flip.
Na?
Nag-flip.
Ilang nasugatan? Ilan?
Isa lang.
Yung patay. Walang patay? Yun pala. Yabi.
Swerte yung mga gumagawa. Lasing. Sila yan eh. Bibili ata ng pyesa, eh, lasing.
Yabi na naman, mayroon na nabangga. Videoan ko na naman. Ama, anong date na?
Bibili ata ng pyesa yun.
Ama, anong date na? Anong date?
Oo, nag-inuman daw kasi sila.
August 17? Eh.
Kitang-kita dito. Haharutan sila oh. Inangat yung motor na gano'n. Kala kilabot.
Grabe.
Jomar? Jomar? Lasing. Labas na yung dugo dito, magulo.
Ganyan siya kanina dito.
Ayan yung kaangkas niya, oh, yung nakaputing ano, PCX.
Wala na. Wala.
Yan ang kaangkas niya. Eh, magaling yung angkas niya kasi ano siya, gumulong. Oh, yun yung nakamotor. Pag mababangga ka kasi kung kaya mo tumalon tas gumulong, gulong ka na lang. Tignan mo siya, wala nangyari sa kanya. Ang problema yung driver.
Tapos po, sabayan lang niya pagdatingan, buko.
Bagsak yung driver.
Ilang minuto bago dumating.
Dito pa lang nag-aarutan na. Yung pala lasing.
Kala ko yung napuruhan yung angkas kasi nakikipagharutan na eh.
Di ba sinasabi ko pa nga sa'yo nakapambaba na. Oo. Pagdating dun, umangat yung motor. Oh. Siguro gusto niyang itodo, iharurot. Dito, nakatawid pa siya. Nakatawid pa siya dito. Pagdating doon, hinarurot niya. Tapos, umangat yung motor. Pagkaangat ng motor, kilabot.
Mama, anong Tagalog ng flip?
Bibili ata ng pyesa yun.
Na? Nagbaliktad.
Mabilis nga. Simula nga dito, oh, ginano.
Ah, nagbaliktad pala yun eh.
Pero pabulusok pa lang siya.
Patsi kasi.
Eh, sa sobrang pabulusok niya, umangat yung harap.
Naawang sa video ko. Patsi.
Kilabot sila. Eh, yung nasa likod niya, gumulong. Patay pa.
Yun! Nandyan na yung ano.
Ayan yung nagpalit ng manibela. Sila nga, lasing lang kasi.
Sa kalasingan niya na.
Kalasingan lang nito, hilo na eh.
Wala naman nabangga.
Kahit yan yung nakaputi, lasing yan. Nawala lang yung lasing.
First time lang mababangga yung ano ko.
Gulat tuloy sila. Ayan,
Ako, kitang-kita ko na, dito ako nakatayo.
Ama, anong Tagalog ulit ng flip?
Dito pa lang kita ko na naghaharutan eh.
Anong Tagalog ulit ng flip?
Sabi ko, patay ko.
Baliktad.
At pagdating, nakatawid lang sila dito, pagtawid nila dyan, bubulusok.
Baliktad.
Pagkabulusok ng gano'n, tumayo yung motor. Mabilis na yun. Oo. Mabilis ang pagkano ng gano'n. Tayo yung
Buti.
Oo.
Thank you, Lord.
Kita na dito eh. Kaharutan dito.
Baka ano kasi nakaharutan eh.
Sabi ko pa nga, yung angkas niya nagpupong babae. Kasi pag gano'n,
Buti. Buti galing nun. Life savior. Pero naman, isang nasugatan, walang patay. Nag-flip lang yung motor. Tapos naman, yun, nabangga. Pero, August 17 lang ngayon, guys. At saka, nasa 32 subscribers na. Thank you, Lord, bro. And bye-bye.